Nababasa ko na rin. Maraming nagsasabi, nababasa ko sa dyaryo, nababasa ko, naririnig ko sa radyo, television, nasaan ang mga flood control? Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang. Buti rin, nakapag-harvest na tayo dito sa, sa amin, nakapag-harvest na kami, kaka, kakatanim lang eh. Meron po tayong magagawa. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot. Pero ngayon, andito tayo para simulan ang solusyon. Meron po tayong ginagawa at meron po tayong magagawa. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot. Pero ngayon, andito tayo para simulan ang solusyon. Meron po tayong ginagawa at meron po tayong magagawa. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot. Pero ngayon, andito tayo para simulan ang solusyon. Meron po tayong ginagawa at meron po tayong magagawa. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot. Pero ngayon, andito tayo para simulan ang solusyon. Meron po tayong ginagawa at meron po tayong magagawa. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig, ipunin natin ang tubig, ipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot. Titiyakin natin na ang DepDev na ang ipinanga ang titiyakin natin na ang DepDev. Ang pangangailangan sa power ay pataas ng pataas, madami ng parami. Kaya iso, eh bagay naman, bagay na bagay sa atin ang solar dahil alam naman ninyo, kahit umuulan, may araw pa rin.